Ngayon, tinataguyod na natin yung mga prinsipyo ng mabuting paggugobyerno. At kasama po sa sinasabing prinsipyo ng mabuting paggugobyerno ay ang pagkakapantay-pantay ng bawat isa sa mata ng ating pamahalaan. Ibig sabihin, at hayaan niyong gamitin ko po ang paborito kong halimbawa na pamaskong handog. Di ba sa pamaskong handog, ginawa po natin. Dati kinakabahan, pag nakita kasama kami, mawawalan daw ng bayong yung samahan. Ngayon, ang ginawa po natin mula twenty nineteen, nagbabahay-bahay tayo. Ibig sabihin, pagkaibigan, kakampi ng nakaupo, may mat-, hindi doble, pareho lang. May matata dati, di ba? Doble, triple. May mga kasalubong ka sa, sa Sandoval, sa Kenneth. May mga, mga kasalubong ka, pauwi, tatlo, apat, yung daladalang bayong. Ngayon po, ginawa natin bahay-bahay. Ibig sabihin, pagkakampi ka, meron. Pero, kahit hindi ka kakampi, kahit sabihin mong kalaban ka pa ng nakaupo, meron ka pa rin. Pantay-pantay ang tingin sa atin ngayon ng ating pamahalaan. At yan din naman ang ginawa natin sa iba pang serbisyo, sa ibang pang uh, programa ng pamahalaan. Ito po yung tinataguyod natin na prinsipyo ng mabuting paggugobyerno. Binuksan natin ang pamahalaan. Pinayagan natin uh, uh, makilahok ang taong bayan sa ginagawa ng ating gobyerno. Yung ginawa ni Councilor Maro na pag nagbabudget hearing ang mga barangay, pwede mag-attend. Naka-Facebook Live pa nga. Kung uh, may oras, pwedeng panoorin, pwedeng tingnan, pwedeng mag-attend. Hindi nakatago, hindi sinisikreto. Kita ng bawat isa kung ano po. Kaya ngayon, talagang open na open ang ating pamahalaan. Pwedeng punahin, pwedeng magbigay ng feedback, maganda, hindi magandang feedback, magan na napaparating nyo po at pwedeng iparating ng mamamayan kung anong gusto nilang sabihin. Hindi kagaya dati na sekreto. Dati mag-renovate ng building, ay, gamitin ko na pong halimbawa yung City Hall. Nung dati po, pinagawa yung City Hall, alam niyo po kung magkano? Ako, hindi ko rin po alam. Wala pa akong nakausap na alam kung magkano yung mga dating pinagawa. Pero ngayon, bukas na bukas tayo. Kita ng bawat isa kung saan napupunta ang pondo. Pati yung proseso kung paano tayo nakarating doon. Kitang-kita. Alam na alam natin. Pwede tayong magbigay ng feedback. Pwede tayong mamuna. Bukas na bukas ang ating pamahalaan ngayon. At ang naging resulta, pati ng paglilinis natin ng ating pamahalaan, tinanggal natin yung kickback, tinanggal natin yung korupsyon. Hindi man tayo perpekto, malayo man tayo sa perpekto, tama yung direksyon natin. At dahil dito, nakikita na yung resulta, yung pagbabago. At kasama po rito, masasabi natin na nagbubunga na yung mga pinaghirapan nating pagbabago, yung mga pinaglaban natin reforma mula sa tinuldukan natin yung takutan, yung palakasan, naglinis tayo ng ating pamahalaan, at ngayon nakikita po natin na ang bunga.
Mula sa mga infrastructure works na nagpayong hanggang sa mga services na palawak ng palawak. Nakikita po yung mga kinuwento kanina, yung scholarship natin, palaki ng palaki. Yung local senior pension natin, malaki na pero ini-expand pa rin. Nagsawa na tayo sa mga pangako sa atin ng mga politiko mula sa barangay, city, hanggang sa national. Pag malapit na, pag campaign period na, puro pangako. Ang nangyayari sa pangako? Eh yan po. Ang dali kasi yan ang pinakamadaling gawin ng isang politiko. Ang pinakamadaling gawin ng isang politiko, laway lang ang puhunan eh. Sabihin, papatayo ako ng ganto, gantong gagawin, ito yung serbisyong gagawin, dadagdagan yung ganto, ibigay yung ganyan. Ang dali-dali naman po sabihin. Kaya ang bilin ko po sa mga kasama sa Giting ng Pasig, huwag kayong mangako ng mangako. Basta magtrabaho tayo ng tapat, itaguyod natin ang prinsipyo ng mabuting paggogobyerno, at darating at darating yung mga serbisyo, darating at darating yung mga proyekto na yan. Kung nakita natin na pwedeng gawin, kayang gawin, tumataas yung budget natin, bumababa yung presyo ng mga kontrata, nawala yung kickback, umaayos yung sistema, susunod at susunod din po, hindi na kailangan ipangako. Kung kayang gawin, pwedeng gawin, gawin na lang po natin. Kaya mga kaibigan, ngayon twenty twenty-five, ako po ay nangangako sa inyo. Ha? Nangako ako na hindi pa rin tayo mangangako ngayong twenty twenty-five. Yung mga nabanggit kanina, yung solo parents, yung one thousand pesos per month sa solo parent natin, twenty twenty-two, hindi naman namin pinangako yun. Pero nung nakitang pwedeng gawin, legal naman, ginawa na lang po natin.